Bakit kailangan natin pagkatiwalaan yung face natin sa The Gluta Lounge, guys? Ito honest feedback to kasi syempre matagal na kaming uh, nagpapagawa doon. One year na, no? Almost one year na rin talaga. Nakita ko kasi yung, yung growth nila, yung process nila kapag may mga concerns.
Mm.
Guys, very ano ah, very honest ako. Ba't di ka pa kumakain? <laughs> Ng asawa ko.
Ay.
<laughs> Nakalimutan niya. Wala lang kasi na-amaze lang ako kung paano sila mag-handle ng mga tao, guys, ah. Kasi, I mean, hindi lang sa staff or kung ano man, sa mga concerns ng mga customers nila. Ito, hindi ako bias or what, porket doon ako nagpapagawa or friend ko si Sis Kate or what. Gusto ko lang magbigay ng honest feedback na na-observe ko sa kanila at bakit nyo kailangan silang pagkatiwalaan kasi super deserving nila. Pagkatiwalaan talaga, guys. Unang-una, meron akong naging view, may nag viewer ako na nagpagawa sa kanila. Guys, lahat, sa lahat naman nangyayari to. Kaya huwag kayong matatakot, guys, ha. Kaya ko to sasabihin sa inyo kasi if ever man na magpagawa kayo sa kanila, anything may problem, magka-problema kasi depende naman yan sa katawan. But don't worry, very safe talaga yan, guys. Kasi ako, ang dami na namin napagawa na, na sa face namin. So yun nga, kaya ko rin to sasabihin sa inyo, very transparent din ako sa inyo kasi iba-iba po talaga tayong um, pag-res- pag-response ng katawan natin sa ginagawa natin. But don't worry, super safe yan, guys. Kasi tututunaw naman yan or what. Kasi ako ang living proof nila na one year na ako, one year and a half na ako na nagpapagawa. As in, super okay from the HIFU to something sa face ko, everything okay sa Botox, kung ano man yan. Name it, guys. Almost na mata- natatry ko, na-try ko na yung mga um, procedures nila doon or yung mga ino-offer nila doon, guys.
Kulang.
So, ayun. Um, ito, share ko lang sa inyo, nataw- natuwa ako sa customer service nila. Kasi meron akong viewer doon na nagpagawa yung ate niya. Tapos, nagpa-haiku, magpa-haiko, haiku, again, haiko. Tapos, siguro, ano, kaya nga lagi nilang nire-remind na just in case. Pero hindi sa akin nangyari to ha, nakadalawang haiko na ako, dalawang haiko na rin yung nanay ko plus yung iba. Siguro depende rin talaga yan sa aftercare. Kaya importante po talaga nating sundin yung aftercare na huwag magpapagod after ng haiko, magpahinga po talaga. At i-massage natin ng maayos kasi pag hindi, syempre, common sense din guys, threads po yan. So if ever, magkakaroon talaga ng mark yan, just in case hindi natin na, ano, kasi nga threads yan, malambot yan. So kailangan ng massage. Massage po talaga. Huwag magpapagod. Ako, nagpahinga talaga ako noon kahit na sobrang dami kong ginagawa for two days to three. Tsaka yung massage po talaga aftercare. So, yun, nagka, naka, nakapag, naka, ano siya, nagkaroon ng something dito. Natuwa ako kasi ang bilis ng responde nila or response nila sa mga ganon. Talagang fini-free na nila yung mga anything na may mangyari sa inyo guys, sila ang, ang sasagot niyan. Pero guys, from, syempre, wala, Talagang sana nagigets nyo ako ha. I mean, normal naman talaga yan na iba-iba nga tayo ng res- ng response ng katawan. So, ibang-iba effect yan. Minsan may mamamaga, may normal yan guys. So, chillax lang kayo kasi hindi kayo pababayaan. Yung aftercare service ng The Gluta Lounge, wala akong masabi, hands down. Napakalmado nilang mag-handle ng concerns, talagang pakikinggan ka nila, at hinding-hindi ka pababayaan. Hindi yung parang pag may nangyari sa'yo, dedeadmahin ka na lang, ay goodbye. Hindi sila ganun. Kasi dun sila sa long-term relationship ng mga clients nila. Yun ang napansin ko sa kanila. Ang babait ng mga staff, very friendly, and then kung paano mag-handle yung C E O or sila-sila ng mga concerns, lalo pag may nangyaring something sa'yo, hinding-hindi ka nila pababayaan. Hindi lang sila sa after sales eh. After sales service din po talaga sila. Sobrang wala ako masabi, hands down. Kaya kung may pagkakatiwalaan kayo, guys, The Gluta Lounge lang din. Tsaka very transparent sila. Yung sabi ko nga sa inyo last time, um, sa, uh, ayaw nilang masayang yung pera nyo. So, aalamin nila ano ba yung mga pinagagawa mo bago ka magpagawa ng procedure. Aalamin nila na ano bang activities mo, ano bang ginagawa mo, ganito, ganyan. Kasi hindi nila ipipilit sa'yo yung isang procedure para lang magkapera sila or kumota or something. Alam mo yon, na for the sake lang na kumita sila, itatanong nila kung ano yung activities mo or magiging activities mo or activity mo for, for that day or for that week. Kasi kapag masasayang lang din naman yung pera mo, magpapaaraw ka lang din naman. Hinding-hindi ka nila pababayaan na gawin yung procedure na yon. Hindi sila after, ano, after sa money rin. Talagang meron silang care sa customer nila. Kaya tignan nyo yung nagiging customer nila, nagiging family friend na rin nila kasi iba yung relationship na binibigay nila at yung mga after service nila. Ayun. Kaya natutuwa ako na, alam yun, kaya hindi ako natatakot, di ako nahihiyang mag-promote or i-promote yung The Gluta Lounge, lalo na yung gawa nila sa akin. Kasi nakita ko talaga yung care nila. Sobra. Care nila sa models nila, care nila sa talagang client nila, care nila sa staff nila. Wala akong masabi. No wonder kaya sila nagkaroon sa ilang years pa lang nila sa mundong to, <laughs> sa industry, mundong to, sa industry guys, apat na branches na agad sila. Hindi ka makaka-, hindi ka mag-grow ng ganun kung hindi ka okay or hindi ka okay yung pamama, ano bang tawag dun, pag-handle mo ng tao at business mo. Kasi nga, ayun, alam mo yun, parang, ano eh, mini-multiply talaga ni God yung, yung mga resources mo para makabless ka rin ng ibang tao. Dahil alam niya kung paano kayong tao. Kaya talagang binibless ka talaga, alam mo yon. Kaya no wonder apat na branches agad. Nakilala ko si Sis Kate, bago pa lang yung Branch niya. Dalawa pa lang ata yun sa Baliwag and Malolos. Parang three years, two years ago yon. At nagulat ako, ilang months pa lang, may Q C na. Ilang ano pa lang, may Paranaque na. So, imagine, just nakikita ko siya uh, lagi na parang grabe siya tumulong mag, makisama sa tao niya. So, parang, tsaka yung family niya. Kaya sabi, masasabi mo talaga ng well-deserved talaga sila na, na ano mo yun, well-deserved sila kung ano man merong blessings na, na, na meron sila ngayon kasi ganun sila, guys. So, yun lang, yun lang. Try nyo, try nyo lang guys na i-try yung services nila. Pag anything naman na may problem, normal lang naman talaga yan. Hinding hindi ka pababayaan. Unlike sa mga iba na, alam mo yun, iba-block ka na lang, dedeadmahin, ay bahala ka na dyan, wala nang after service or what. Mahirap yung ganun, guys. Sila very responsible talaga sila sa mga clients nila, guys. Sobrang wala akong masabi. Once na nagpaalaga ka sa kanila, hinding hindi ka nila pababayaan. Promise, kahit anong mangyari sa inyo. Kasi, guys, magpakatotoo na tayo. Siyempre, turok-turok yan, ganyan. Hindi mo masabi yung response ng katawan mo. Pero iba-iba tayo. Pero sa hundred percent, mga ten percent lang naman di nagiging okay. Pero, guys, sa dami na ng clients, magugulat, as in, kada punta mo doon, mag-aantay ka talaga. As in, dapat mahaba yung pasensya mo rin, ganyan. At maglalaanan mo talaga ng oras kasi ang dami talagang tao, pero sobrang satisfied din sila sa services ng The Gluta Lounge. Pero bihira lang magka-concern. Pero sinasabi ko, magiging transparent ako sa inyo guys kasi ang maa-assure ko lang sa inyo at hindi ka nila pababayaan whatever happens talaga sa face mo. Pero huwag kayong matakot ah. Sinasabi ko lang yun na para hindi kayo mag-worry na magpaalaga sa kanila. So, yun lang.